Oh, magandang hapon mga kabaka. Meron naman po akong ano, nais na ipaalam po sa inyo. Lalong lalo na po sa mga baguhan na mag-alaga ng baka or first time or nagbabalak. So itong video na ito mga kabaka ay paano mabusog ang alaga nating baka. So ganito po yan. Papakita ko po sa inyo at ikukwento ko po sa inyo. <clears throat> Bali, ano, panahon na po ng kan, tag-ulan. Yan. Kita po ninyo yan. Dito yung mga baka namin. Uh, kahoy-kahoy. Ano ninyo. O ganito po yon mga kabaka, kung paano mabusog itong mga baka namin. Unang sasabihin ko mga kabaka, kapag malago ang damo, marami, makapal, berdeng berde, kailangan po natin ng ano, uh, maiksi lang po yung tali para uh, kainin po nila lahat ng damo. Kung mapapansin niyo po, kaya po nito, yan, halos kita po yung ano, yung lupa mga kabaka. O, kulang na lang sa ano, sa painom. Yan. Ano yung mga kabaka, mga baka namin, baka namin ng girlfriend ko. Yan. <clears throat> Itong tali ng baka namin eh limang metro lang, para lahat ng damo walang masayang, para uh, kainin nilang lahat. Ayan ito, maiksi rin po ito mga kabaka. Madali lang po ang ano, mag-alaga ng baka. <clears throat> Oh, kaya po nito, boss namin, maiksi rin po ang kan, tali po niya.
Uh, ganito po yung gawin po ninyo sa mga alaga nyong baka. Hindi kailangan po ng mahabang tali para mabusog. Yan, kita po ninyo yung bulls namin. Busog na busog po yan. At itong inahin na baka namin. Yan. Busog na busog. Oh, yung maliit. Yung dumalaga na yun. Ang bulls namin. Saka ito yung ano, anak ng baka namin, uh, four months pa lang. Tali na po yan. Oo. Ito na. Kita-kita nyo naman, berdeng berde. Po yung mga damo. O, maiksi rin ang tali po niyan mga kabaka. Ito. Um, balls namin na um, maliit. Brahman naman native. Binili namin sa online seller. Hmm. Kaninang umaga ko lang itong ano, nilipat mga kabaka. O, tignan niyo. Busog na busog. Bumalik na rin sa dating katawan niya. Uh, mataba na itong baka namin. Uh, napakasimple ang ano, mag-alaga ng baka. Wala pong mahirap. Uh, nagsusumikap po tayo. At nagtsatsagang kan pastol. Yan. Meron naman po kayong natutunan tungkol sa pagpapastol ng baka para madaling mabusog mga kabaka. Ulit ko po, five meters lang po yung tali para madaling ano, mabusog. O, tinatali ko po sa ano to, sa puno. Eh, malakas na po siyang ano, ang hila. Ah, baka mabunot po niya yung itong ano, itong bakal na ito.
Yan mga kabaka. Yan ninyo, busog na busog na po yan. Pero kumakain pa rin. Ah, kakapala ng ano, ng pagod pag ganito yung ano, alaga natin. Walang hindi na tatangkad. Yan, maraming salamat po mga kabaka sa panonood sa aking video. Yung mga first timer po na uh, nanonood, mag-subscribe na po kayo at pindutin po yung bell na button para lagi po kayong updated sa aking channel. Yan. Maraming salamat po mga kabaka.